Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow para updated kayo sa video ko.
Anong lugar ba yan sa inyo?
Ito.
Ano?
Paniki. Sinigpit Paniki.
Paniki. Ano yan? Tarlac?
Oh.
Tarlac?
Opo, opo, Tarlac.
Oh, ako po yung taga Barangay 14 Caloocan. Oh, sige. Umpisa na natin. Ang tatawagin natin ay yung nangutang ba? Nangutang.
Yung nangutang po si Elmer at saka si Dennis. Dennis Elmer.
Oh, sige, tatawagin natin yung nangutang. Ilang taon na ba hindi nagbabayad yon?
2 taon na po.
Oh, magkano ang utang?
100,000.
Oh, sige, si 100,000. Okay, titignan natin yung magagawa natin. Oh, sige. Oh. Ano pangalan na itong ano? Yung nautangan.
Sige. Edwin ako ko. Edwin. Edwin.
Edwin yung inutangan.
Mga talaga kinautangan. Eugenia, Eugenia.
Yun niya, sige. Ikaw, ano pangalan mo?
Ano, Edwin.
Edwin. Sige, Edwin. Pikit, Edwin. Simulan na natin ang pagtawag sa nangutang. Oh, sige. Ako'y taga Barangay 14 Caloocan. Sige, gagamitin natin yung taga Tarlac na nangutang.
Sige.
Oh, sige, simulan na natin ha. Oh, Edwin, pikit. Mahal na Diyos ang mga kataas-taasan. Basbasan niyo po na matawag yung umutang kay Eugenia ng 100,000 na pumasok sa katawan ni Edwin. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na pakiusap. Ama, bigyan ng liwanag si Edwin at di masaktan. At gamitin niya kustamento na matawag yung utang kay Eugenia na pumasok dito sa katawan ni Edwin. Mulay sa patumunti, Santo Toto Domini, likum sa likum, itzilerum, ujoria, isilaria, lisagitak nata, pernata, kabinatak, Santa Mater, di Akab Silaman, Akab, Bajo, Eric, Salbala, Santa Makapinay, Biren, Maria Ludiam Silam. Pasok na yun, ng utang na yun.
Musta na? Sagot. Babayaran pa ba itong si Eugenia? Sagot ka. May balak pa ba magbayad? Sagot na. Hindi ka ba magbabayad? Puro nahiya ka pa, makapal naman apog mo.
Nahiya ako.
Kapal nga ng apog mo, may 100,000 yun, 2 taon na, hindi ka nagpakita eh. Gawa mo ng paraan.
Oo.
Kaya nga, kailan nga ka magbabayad?
Hindi ko alam, wala pa yung pera ko.
Kailan dadating ang pera mo?
Wala pa. Hindi ko pa alam, hindi pa binigay.
Ay, hindi pwede yan, magulo yun antayin. Gawa mo ng paraan. Gagawa mo ng paraan, hindi.
Oo. Oo, gagawan ko, gagawan ko.
Kailan nga, kailan, kailan, kailan?
Gagawan ko. Oo. Alam. Pero babayaran ko, babayaran ko.
Oo nga, kailan nga? May madali magsabing babayaran. Kailan?
Hindi ko alam.
Ay, ipitin nyo ng malakas.
Hindi ko alam.
Hindi alam, hindi ko rin alam paano.
Oo.
Ipitin, torturin yan. Mga kapre, banatan niya, mga engkanto, lamalupa, tikbalang. Duwende, torturin nyo, torturin nyo. Pahirapan niya, painitan niyo buong katawan yan.
Ay, man matukol ko na garudan nga matukol ata.
Pahirapan niya, pahirapan niya. Sige, pahirapan niya, mga dala yan. Ano? Magbabayad ka na!
Oo, oo, oo.
Kailan, kailan, kailan?
Hindi ko pa alam. Di pa dumating pera ko.
Kailan yung dadating?
Hindi ko pa sigurado.
Eh, hindi rin sigurado eh. Torturin na lang yan. Torturin para sigurado. Sige, banatan niya mga kapre, kanto, lamalupa, duwende. Pasuhin niyo, mga tikbalang. Pahirapan niyo.
Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo.
Sabi mo, kailan kayo maghulog? Kailan?
Sagot na, kailan kayo maghulog?
Gagawa ko ng paraan, gagawa ko ng paraan.
Kailan nga? Wala naman masama, kailan?
Ididil ko lang tong truck.
O, kailan madidil yan? Bigyan kita ng ilang buwan. Ilang buwan gusto mo?
Itong January.
O, January o February. Sige, kahit February na. February katapusan. Sagot!
Oo, sige, sige, sige.
O, sigurado tayo. Katapusan ng February, magbigay ka ha.
Oo.
Magkano yung hulog mo? Magkano yung hulog mo?
Hindi ko alam kung ano. Kung maditil ko to.
Maghulog ka para mabawasan yung utang mo.
Oo.
Sigurado ka makakapagulog ka ng 50 o 20.
Oo. Oo. Oo, pwede.
Magulog ka. Pag hindi, pahirapan naman kita.
Huwag na.
Gusto mo, pahirapan kita.
Oo, huwag na, huwag na.
Sagot!
Huwag na, huwag na.
Babayaran mo.
Huwag na, huwag na.
Anong wag na? Hindi ka na magbabayad?
Oo. Huwag na. Magbabayad.
O, magbabayad ah. Sige, pag nadil mo yung truck, magbayad ka sa tiyahin mo. Ha?
Oo. Oo.
Nanay niya.
Oo.
Nanay niya, magbabayad daw siya. Pag nadil yung truck.
Oo, sige.
Eh, ano gusto mo? Lagyan ko muna ng sakit niya para magbayad.
Itong ano, itong Dinis.
Eh, ito ba may kasalanan sa'yo? Pamangkin mo ba to?
Pareha silang pamangkin na asawa ko po.
Eh, makakapal pala apog nitong dalawa. <laughs> Oh, sige. Pagulpi ko sa kapre, saka may engkanto, laman lupa duwende.
Yang dito kay
Mga kaibigan kong elemento, lahat ng engkanto, tikbalang, laman lupa duwende, torturin nyo, magdamag, at hindi magbayad, huwag nyo tanggalin.
yang dito nga kay ano,
Umpisahan nyo na ngayon. Painitan nyo yung katawan. Pasuhin nyo na mga kapre.
Atidinis ko lang.
Imbaga na iso na ti Dinis ata.
Danilong kapre, Buryon, kapre, banatan nyo na yan.
Ni Dinis ata dahil iso yung hindi.
Painitan. Bugaan nyo ng bugaan nyo ng tabako.
Sakit ko na na.
Uwang garod, ala, ano nga ata.
Nakapikit at nakapikit at.
Ano, tatanggalin mo na. Magbabayad ka na, tanggalin mo na yung kalokohan mo. Sagot. Tatanggalin mo yung kalokohan mo ha, kay scam ha. Bayaran mo tiyahing mo.
Oo.
Etong bago mag-February, kailangan makabayad ka na.
Oo.
Sagot! Magulog ka, magulog, magulog. Ha?
Oo.
Magkano yung hulog mo?
Oo, 20, 20, 20, 20.
Oh, Nanay Noelia, uhulog daw siya.
Opo, narinig ko.
Oh, pag hindi magulog to, paglaruan natin yan. <laughs> Buwan-buwan, lagi ka magulog para maubos yung utang mo.
Oo.
Hoy!
Oo.
Kailangan, kada magkapera ka, magulog ka dyan. Di ka naman sinisingil ng buo eh. Hulog-hulugan mo.
Oo.
Nangangako ka ba? Maghulog ka.
Oo.
Sige, mangako ka, buwan-buwan. Kada ano, may pera ka, magulog.
Oo.
Hoy!
Oo.
Oh, sige. Balik naman tayo kay Elmer. Elmer, balik! Alis ka muna dyan, Dennis. Pasok, Elmer. Elmer, pasok. Elmer! Magbabayad ka ba?
Oo.
Kailan? Bibigyan kita ng ilang buwan. Kailan ka magbabayad?
Oo. Kakausapin ko ang kasama ko.
Oh, gulpin nyo muna ang kapre. Magulo yan. Gulpin nyo. Ayan, gulpin ka naman yung karto laman lupa duwende at huwag tigilan, gulpin. Kailan kayo magbabayad? Magulog.
Tama na.
Hindi pwede.
Hindi na, magsubli mo lang siya. Magsubli ata hari na.
Ano, magbabayad ba?
Sinabi ko, pero niya, hindi Kahit, hindi nga ito.
Ano?
Man sabi ko kanina.
Sagot!
Oo, babayaran.
Kailan?
Hindi ko alam.
Magbigay ka ng petsa.
Hindi ko alam.
Wala, pahirapan lang kita.
Hindi ko nakausap pa.
Huwag na. Huwag na. Huwag na.
Pahirapan, pahirapan. Bugaan nyo ng tabako yan. Painitan nyo.
Oo.
Pasuhin nyo yung buong katawan.
Oo.
Tama na!
Painitan nyo, pasuhin nyo. Mga engkanto, laman lupa, tikbalang. Gulpin nyo na yan, balato ko sa inyo yan.
Tama na!
Hindi, pahirapan ka namin. Mga kaibigan ko, mga gabay kong elemento, bugbugin nyo na yan.
Tama na!
Hindi, bugbugin. Bugbugin. Pausukan niya, painitan niyo buong katawan. Bugaan niyo ng tabako. Mainit na. Hindi, tuloy-tuloy. Bugbugin niyo, tuloy-tuloy, bugbugin niyo. Pasuhin niyo, pasuhin. Mga ngayon kape, pasuhin niyo.
Hindi mabalik yung sarili niya.
Babalik yan. Ano, pasuhin niyo pa ng pasuhin para magbayad. Ano, magbabayad ka? Kailan ka magbabayad? Pagugulpi kita sa mga kaibigan ko elemento. Ano, painitan ka pa niya. Painitan niyo na ng tabako niya, mga kapre. Buryong kapre, Danilong kapre, banatan niyo. Sabihan niyo mga kaibigan niyo kapre dyan, gulpin yan.
Basta,
Ano?
Tama na, babayaran.
Nainitan ka na, hindi? Sagot, mainit, hindi?
Mainit na mainit na. Ay, naku. Tama na.
<laughs> Ano ginagawa sa'yo? Ano?
Paso ako.
Ay, papasuhin ka niya ng mga kapre kasi ayaw mo magbayad. Pagulpi kita dyan. Gusto mo, pagulpi kita dyan sa mga kaibigan ko.
Huwag babayaran. Babayaran.
Kailan nga, kailan?
Kakausapin ko pa si Dennis.
Kausapin mo, bilisan niyo magbayad. Buwan-buwan, maghulog kayo, kundi lagi kayo gugulpin ng mga kaibigan ko.
Oo, oo.
Nainitan ka na ba?
Oo.
Mainit? Sagot!
Oo. Oo.
<laughs> Oh, magbabayad ha. Kailangan buwan-buwan maghulog kayo dyan. Kahit maka 20, 10, basta mahulugan nyo.
Oo na, oo.
Kailan na mo ano, pag nagbayad kayo ng January, kailan masundan yon?
Oo, oo. Oo. Tama na!
Painitan nyo pa, painitan nyo. Mga kapre, painitan nyo para madala.
Mga kupayan. Okay.
Ano, mainit na?
Oo.
Sobrang init.
<laughs> Gulpi nyo! Ayaw magbayad ng utang. Mga
Nakakawawa bata.
<laughs>
Tama na po, kay kawawa yung bata.
O sige, alis ka na dyan. Magbayad ka utang ha. O balik yung may-ari ng katawan. Balik! Anong pangalan ng may-ari ng katawan? Dilat! Hoy, Dilat! Magluluto ka pa. Magluluto ka pa. Magbabayad na ng utang yan. Ginulpi na ng mga kaibigan ko yan. Ano naalala mo? Hoy! Ano naalala mo?
Wala, wala.
Ginugulpi sila ng mga kaibigan ko? Ano? Wala ka maalala?
Wala.
Ano nangyari sa'yo? Nagsisigaw ka nga eh. Kako, wala ka bang naalala sa mga sinabi mo?
Wala.
Ang dami mong sinabi.
Wala.
Magbabayad na raw ng utang yon. Unti-unti lang. <laughs> Oh, sige, magpasalamat tayo sa ano. Oh. Sabay-sabay tayo, Nanay Lewenya, magpasalamat. Ako instrumento lang, ginamit lang ako sa taas para masingil natin ang umutang sa'yo na nagtatago ng 2 taon. Sige, ganyan ako kabagsik. Pag may utang, tawagin. <laughs> Sabay kayo sa akin lahat. Sabay ha. Salamat tayo sa taas. Instrumento lang ako. Mahal na Diyos Ama.
Instrumento lang ako, mahal na Diyos na Ama.
Salamat po.
Salamat.
Pinagbigyan nyo kami.
Pinagbigyan kami.
Na matawag ang may utang sa akin ng 2 taon na mahigit.
Na matawag ang may utang na 2 taon sa akin na mahigit.
100,000 mahigit yun, di ba?
100 po.
Oh, salamat tayo niya. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Kamay! Oh, okay na?
Opo.
Oh, sige. Palakpak naman dyan. Oh. <laughs> Sabi mo sa mga kasama mo dyan, paano ba naman? Palakpakan naman kayo dyan. Oh. At least natapos na yung problema nyo. Masisingil nyo na. Di ba?
Kung magbayad talaga, magbayad sila po.
Magbayad. Sige, magbayad na yon.